Anne Curtis at Heart Evangelista ay nagkatagpo sa launch ng Loewe Store sa Greenbelt three. Narito ang kanilang mga ganap.
Okay, ready? One, two, three. More.
Ang cute ni Anne Curtis, ang nag-iisang diyosa, naka-white dress at nakasuot ng shade, kumakain ng popsicles.
It's so good.
Nakakatuwa si Anne Curtis, enjoy na enjoy sa kanyang kinakain.
Super cute!
One, two, three. Okay, more.
Nagpicture taking ang dalawa na sina Anne Curtis at Heart Evangelista kasama ang mga staffs ng Loewe Store.
Okay, thank you.
Pati na rin ang mga netizens kumuha na rin ng picture kasama si Anne Curtis at Heart Evangelista. Napakaganda tingnan ni Anne sa kanyang outfit na may hawak na bag na kulay yellow-green. Picture taking uli si Heart Evangelista at Anne Curtis kasama ang ibang crew ng store. Kwentuhan sa loob ng store sina Anne Curtis at Heart Evangelista kasama ang kanilang mga kaibigan na nandoon pa. Mukhang seryoso sila sa kanilang pinag-usapan. Titig na titig si Anne kay Heart na nagsasalita.